Ayon sa Philstar News ngayon, ayaw na ni Alden na ma-social media pa kung ano man ang relasyon nila ni Kathryn. Mukhang hindi apektado ang kapuso actor na si Alden Richards sa mga nang-iintriga sa kanila ni Kathryn Bernardo. Tinutukso siya sa naging sweet moments nila ng ex ni Daniel Padilla sa birthday celebration nito. "What you see is what you get," ang naging sagot niya sa naging panunukso sa kanya. Ikinwento nga niya na invited siya sa birthday celebration nito at nag-enjoy siya sa naging experience roon at kita naman daw ang saya ngayon ng aktres. Hindi naman daw naputol ang pagkakaibigan nila matapos nilang magtambal sa pelikulang Hello, Love, Goodbye kaya makikita pa rin ang closeness nilang dalawa ngayon. Maaalalang nag-viral ang mga litrato at video nila kung saan niya sinorpresa ng bulaklak at mamahaling regalo si Kathryn at doon na nagsimulang mag-react ang netizens. May mga nega pero mas marami ang kinilig sa kanila ay bumuo pa ng kanilang love team na kathden. Sabi ni Alden ay hindi naman daw kasi lahat ay kailangang ipamalita sa social media. May mga personal na bagay na mas magandang panatilihing personal na lamang. Pareho naman silang single ngayon kaya walang masama kung sakaling maging totohanan ang relasyon nila. Please don't forget to subscribe TNT Trends and to our channel, click the notification bell to notify you in our next video. And please like and share and comment down below. Thank you for watching.